Hello guys, bagong araw, panibagong vlog. Okay, yan.
Gawa na naman tayo ng kalamayhati o kalamay sa Tagalog. Prepare tayo ng harina at gatas. Ayan, gawin natin. Halo-haluin natin yan. Katulad ng paghalo ng taong naninira sa'yo. <laughs> Okay, sugar syrup, mantika, hel powder or cardamom powder na nilagyan ng tubig at saffron. At syempre, di mawawala ang butter. Ayan, halo-haluin natin siya at lagyan mamaya ng sugar syrup. Ayan, ulit na naman, cardamom syrup at butter. Okay, antayin natin mag-brown ang ating harina. At saka, tulod sa harina. Ayan na, nag-brown na siya. Di dagdagan natin ng ano na, yung mantika para maluto siya ng maigi, mag-brown-brown siya, makuha natin yung kanyang kulay. Siyempre, haluin natin talaga yan hanggang sa lumapot siya ulit. Ayan, nakakangawit, pero ayan, tapos na siyang mag-brown, maluto. Ayan, lagay na natin yung sugar syrup para mas lalo siyang lalapot. Okay. Ayan, haluin hanggang sa lumapot na makuha mo yung consistency niya. Ganito siya kalapot, oh. Ayan, tingnan mo yan. Ayan, pagkatapos, lagyan natin ng saffron, lagay na natin, at saka yung hel powder na with water. Ayan, cardamom ba? At syempre, hindi mawawala yan talaga. Oh, yan. O, lapot na lapot na siya, di ba? Matamis na yan, kasing tamis ng pagmamahal mo sa kanya. <laughs> Ayan na guys, mag-packing na tayo kasi bebenta natin yan. Char! <laughs> Lagyan muna natin ng butter ang ating kutsara bago natin magsalok ng ano na yan, ng kalamayhati, at lagay sa cup na yan. Tapos sa taas niyan, lagyan mo rin ng butter para mas madali mo siyang maayos, mapino ba. Ayan na sa, oh, tingnan nyo guys, na natira. Ayan na, after natin mag-butter, lagyan na natin ng pistachio. Ayan, pistachio guys, powder lang. Ayan, okay na yan. Pagtapos niyan, ayan na siya. Okay. Ayan, eh, kung gusto nyo kumain, punta lang kayo dito. Bigyan ko kayo, kung malapit kayo, kung malayo, ti, kwanta kayo. <laughs> Okay, salamat. Sana may makuha kayong idea kung paano maggawa ng kalamayhati with the harina at gatas. Thank you.